Maganda, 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 maganda umaga sa inyo mga idol. Nandito tayo ngayon sa Matarik, laban ni Butchoy versus Sauyo. Tara, samahan nyo ko mga idol. Nandito sila ngayon, sila mga idol. Dami tao ngayon, no? Nandito tayo sa bahay ni Boss Butchoy sa Matarik. Napakagrabe, napakaganda lalaki ng mga tao dito. Oh, kwenta ko sa'yo.
Tangina mo.
Hours kwenta! Ayun, oh.
Joy, pasok pusta ko ah.
Ayan mga idol, oh. Ito, ganda lalaki na ito, oh. Supers. Oh, ayun, oh. Tawang-tawa si Boss Godel, oh. Oh, wow, uy, tago. Oh, sa. To. Yun. Idol, gini ka mo riyan. Yun, napakaganda lalaki na ito. <laughs> Isa, wow. Nagyosi pa, oh. Oh. <laughs> Mga ganda lalaki, mga idol. Mga taga-Facebook naman to, mga idol.
Dito naman.
Ito. Teka lang, teka lang. Ayan. Ayan. Ah, ayan. Ito, mga taga-tala lang to, mga idol. Mga gwapo. Ayan, oh.
Bulag yan.
Ah, Jim Bulag. Ayan, si Butchok.
Ito yung vlogger na babae.
Oh, ayan. Saka to, si Boss Junior ng Dingdong ng Tala. Ayan, uta na. Lupit. Ay, ito sila Singgero ng Tala. Ayan, oh, si Jim Bulag. Ayan. Ayan, buwapo. Ito yung kuya din niya. Ayan. Ayan. Si Boy Oxygen. <laughs> Magutol yan mga idol, oh. Ayan. Ayan. Magutol yan mga idol.
Ano, mamaya, dati na naikot, di na kayo makaka-release yan.
Oo, oh, mga gwapo mga idol, oh.
Habang maaga.
Ayan, oh. Mga idol, ayan ang mga gutol ng mga tarik.
Ano ba naman dating na sa amin?
Yan.
45 nga lang yan sa ano eh.
Daming tao mga idol. Ayun. Isa pang gwapo ng Tala mga idol. Dumating, si Junil. Ayan, oh. Putang ganda lalaki, oh. Puta. Malupit talaga.
Hindi na kami supot, nagpatuloy kami.
Ayun, Ayan, natuli na to mga to, natuli na.
Matulog. Bago matulog, nagpatuloy kami.
Ayan, maganda, the best yan. Idol, ipiprepare na yung ibon mga idol. Ang dami magugulo dito. Ayan, oh.
Boss Jim Jim, ako na. Shout out daw sabi ni Jim Jim.
Ayan mga idol, oh, piniprepare na para sa paghahagis at pangawin ng ibon nila kanya-kanya.
Pagis mo sa bubong.
Oo. Sa bubong.
Para makita niya.
Kaya mo umakyat? Man?
Umakyat mo daw sa bubong mga idol. Dami, araw ng Sunday ngayon, kaya yung mga amat ina. Ganta-ganta naman sila kasi nagkakalapati na naman yung mga asawa nila. Anong gusto nyo? Pambabae o magkalapate? O, kaya bahala kayo. Ayan, kalapati na lang mga idol.
Aga pa eh, mamaya na yung babae.
Yeah! <laughs> Yung babaero yung nakapula na kala.
Ano?
<laughs> Idol, ayan na.
Ako na, huwag kang papalakpak. Ano yan? Sasabay yan.
Ready ka na dyan, ha?
Ayan na mga idol, oh.
Hindi, kasalanan niya na yun.
Ayan na, dumami na naman lipad mga idol.
Pag pinalakpak niya,
Okay, okay, okay.
Ayun, tuloy na, oh. Habang lumayo, oh.
Ayan na.
Dali lang.
Lipakan na mga idol. Hindi, prepare na.
Walang ano yun eh, walang
Walang kulungan mga yan eh.
Dali lang.
Puro video na lang, walang mag-oras.
Oh, ayan na.
Oh, bilang na.
Orasan nyo. Kaya agis, oh.
Wala na, liparan na naman uli.
Bayan kasi dapat linggo, walang bibitaw muna.
Walang kulungan yan.
Tanga, di mo mapipigilan yan. Nasa poste, ano ka ba?
Walang kulungan yan.
Hindi, pwede nang tanggalin mo yung poste dyan. Balik na lang natin mamaya. Di ba, naantala pa mga idol yung paghagis kasi katunayan at marami pa nagliliparan. Eh pag sumabay ang ibon, tabla. Okay.
Isa, dalawa, go!
Ayun na, hinagis na mga idol. Dire-diretso.
Hoy, dumapo.
Ito, dire-diretso.
Hindi, naghanap pa ng dapuan yan.
Ayun na, ayun na mga idol, oh. Dire-diretso ah. Dumiretso na, dumiretso.
Grabe! Wala na rito, GM. Nagkarga na ba?
Dumiretso na, dumiretso.
Ako naman ang upo dito. Uy, wag!
Ikot lang.
Bumalik nga din ako eh.
Balik, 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 wala na yan. Hindi na, hindi na yan, hindi na yan. Huwag na isipin niya, wala na. Wala na, wala na, umalis na, umalis na. Umalis na, umalis na, umalis na.
Sabi natin ito. Ay, sabi natin.
Umalis na, umalis na, umalis na, umalis na, umalis na.
Ayos na, ayos na.
Umalis na, umalis na, dumiretso na. Sumakay na ng ano, jeep, bus. Daming tao mga idol. Pare ko yan, dumarating oh, yan oh. Napakaganda na kaya, yan ang babae ko ng task force. Ay, ang ano, enforcer, yan oh. Putang na kayo, pagwapo oh. Ang lupit. <laughs> Ang lupit mo pare. Oh, yung talaga napakaganda mo lalaki talaga pare. Ayan oh. Napakalupit talaga oh. Yan oh, yan oh, malapit na. Ayan, ayan oh. Yan, alam po, gwapo talaga pare ko. Ay. <laughs> Ang gwapo talaga. Mga idol, ang tagal na naman umuwi ng kay Butchoy. Ah, mga idol oh. Patay, nandun na daw.
Doon na kanila.
Andun na. Patay, nandun na mga ibon nila mga idol.
Andun na naman, panalo na naman.
Panalo naman siya ako na.
Panalo na naman si Ako na.
Hindi na umuwi.
Iingay na naman to sa ano, easy.
Ah, mga idol, ang tagal na naman umuwi ng kay Butchoy. Ah, mga idol, oh. Patay, nandun na daw.
Doon na kanila.
Andun na. Patay, nandun na mga ibon nila mga idol.
Andun na naman, panalo na naman.
Panalo naman siya ako na.
Panalo na naman si Ako na.
Hindi na umuwi.
Iingay na naman to sa ano, easy.
Mga idol, liig na naman si paring Butchoy natin. Siguro mga 10 liig tinama na ito mga idol. Taragis na yan. Di man lang nagpakita ang ibon. Patay na naman tayo mga idol. Magbabayad na naman tayo mga idol.
Matarik talo.
Panalo naman
Ito pala oh. Dito, dito, dito. Ito lalabas oh.
Panalo naman ang Sauyo mga idol. Thank you for watching mga idol. Watch out sa mga utot. Ay sa mga utot, sa mga panot. <laughs> Idol, double.
Wala na, wala na.
Yan mga idol, double fight to mga idol. Double fight yan mga idol. Yan kasi pangalawa mga idol. Kaya mga idol, mag-ama to mga idol. Kaya maglolo yun mga idol, yun mag-aagis. Yan. Apa, may namimilipad pa oh. Makatingan na. Double fight na yan mga idol. Yan, napakaganda na lahat talaga ng mga tao dito mga idol. Napakamagis na. Idol. Yan, hagis na. Yan mga idol oh.
Walang kasabay oh.
Tangina mahusay.
Nandiyan pa?
Kala, oh yun oh. Kala mo mag-aayayang.
Kumekta na mga idol, kumekta na.
Ayun oh.
Kumekta na mga idol, kumekta. Ayan na. Bayaran na naman to mga idol. Magbabayad na naman tayo mga idol. Tangina niyan. Nakabawi tayo sa pangalawa mga idol. Kaya mga masasaya yung mga tao dito ngayon mga idol. Parang nakangiti lahat kayo, nakasimangot, mga mukhang tambakol eh. Ngayon, pangalawa, panalo mga idol. Bababa raw ibon, hayaan mo yan, panalo na. Ang mahalaga, panalo. Kaya mo hindi babayan, mga idol, ha?
Katalani ang puring dyan eh.
Ay, marami kang puli. Sige, may puli ka pala. Kaya mga idol, pasaya sila kayo kasi panalo pangalawa. Thank you for watching mga idol. Shout out sa mga panood sa support.